Good morning, mga friends. Andito tayo ngayon sa Abuyog, Leyte. Ayan, ito yung seawall ng Abuyog, Leyte. Medyo mainit ang panahon. Kaya ganito nangyayari. Akyat tayo sa seawall ng Abuyog, Leyte. Ayan ang karagatan. Ayan ang aking tiyuhin na gwapo.
Ano mo kay Karigo yan?
<laughs> Nakakatakot. <laughs> Baka matangay siya sa ano, sa alon. <laughs> Nung araw dito, di pa ganito. Naalala ko nung maliit pa ako. Ngayon, ito na siya. Tingnan natin ang ibaba. Nasa tapat tayo ng Pasipiko. Pacific Ocean. Ayan ang kabundukan ng Abuyog. Yan. Tapos diyan naman yan ang proper. Tapos likod yan ng City Hall ng Municipal Hall ng Abuyog. Yan na yung mga kabundukan. Yan. Maganda, maganda rito. Sama ko aking child at aking chewin. <laughs> Natatakot. Baka matangay siya. <laughs> Sige tayo, hawakan kita tayo, hawakan kita. Oh, hawakan kita.
Wala naman Mabasa lang ako.
Hindi. Ay, tubig alat man to. Kahit ito na lang. Tubig alat man yan. Yan, tubig alat yan. Hindi, hawakan kita. <laughs> Oh. Sige, babad ka lang. Sige. <laughs> Oh, nakatikim ako ng alat ah. Maalat. <laughs> Okay guys, hanggang sa huli. Hasta la vista, baby.